Ay, andito kami ngayon sa Doi. Nani? Namae. Namae. Andito kami ngayon para mag-video. Ay, nako. <laughs>
SUSUKI GAHARA KOEN.
Suzuki?
Suzuki
Susuki Gahara Koen.
Gahara Koen.
Ano to sa Ehime-ken? Doi. Sa Doi. Ayan. <laughs> Nakakatuwa itong araw na to. Na-interview kami. <laughs> Lalabas kami sa TV. <laughs> Mag-asawa. Biglaan lang, tinainano kami nung ano, kung pwede kami ma-interview. So, ayun. Lalabas kami sa TV. <laughs> For the first time. Ayan. My love.
うん。
Mo, telebi daru tayo ne.
うん。
Tama-tama yan eh.
使うんだったら、
Ne.
まあ、あそこまたインタビューしよう。
<laughs> Ayan. Biro mo, na-interview kami. <laughs> Tagal ko na sa Japan, ngayon lang nangyari. Sa tawag na lang sa amin kung kailan lalabas sa TV. At least, di ba? Makilala tayo. Ito ko sa inyo itong Sakura. Ganda oh. Kaya lang white siya. Meron din yung pink. So, dito, white. Ang ganda oh. Itong lugar na to, kung may magagawi dito, SUSUKI GAHARA KOEN, ang lugar na ito. Meron din ditong Jinja. Meron din. Yan. Ganda oh. Ganda, di ba? Napakaganda rito. Lalo na sa gabi. Merong light yan. Sa gabi maganda, may light. Dito naman, andito yung Jinja. Yung ano, itong lugar na to is SUSUKI GAHARA KOEN sa Doi, Ehime-ken. Yan. Meron din dito small temple. Small temple.
Sa Ehime-ken, lahat merong sakura. Kaya lang, itong lugar ng Susuki Gahara Temple, Koen, mas ano siya, mas marami at maganda. Ano siya yung kalat ba? Doon sa lugar namin, doon lang siya sa bridge. Oo, sa bridge lang siya. Itong ano, sakura, ano, nag-uumpisa siyang lumago ng sakura, ng ano, ano ba to? Nakalimutan ko na sa English. Ito, mag-uumpisa siya ng last week of March hanggang ngayon April. No? Pero hindi na matatapos ang April, mawawala rin siya. Siyempre, hindi siya ganun katagal. Yan. Napakaganda. Yan siya, oh. Napakaganda ng sakura. Ito ang parang ano eh, parang national flower ata ng Japan, kung hindi ako nagkakamali. Kasi ito talagang dinadayo talaga. At saka mga Japanese talaga nag-aano sila rito, talagang sineselebrate nila tong lugar na to. Yan.
やったんじゃない。そっから折れたんじゃない、大抵そこ、どっかから。人がやったんじゃない、勝手に落ちたんじゃない。
Ayoko munang, yan kasi yung iniinom kong gamot. Meron kasi siyang ano eh, yung pag uminom ka, medyo parang namamaga yung mukha mo.
これもあれほら、ちょっとほら。
Meron siyang steroid, yung gamot na iniinom ko.
あ そこ から、あそ こが折れたんじゃない、あそこが。
Noon di ka atabon ame yan eh. Ame, love. Ne.
こっから折れたんだ、あそこ。